There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart, your shit. You know, don't make me tell you again.
Ano nangyari? Morning guys! Ayan, samahan nyo kami guys. Punta tayo, simba tayo ng Baclaran guys. Ngayon uli kami makakabalik ng Baclaran guys. Siguro isang buwan na rin mahigit o dalawang buwan. Parang kailan lang, ang bilis talaga. Tapos ko lang maligo guys, nagsusuot lang ako ng sapatos. Si mister nakakainis. Nagmamadali. Bukas na kagad yung sasakyan. Ayan. Ay naku, ang hirap. <laughs> Hirap isuot. Tumataba na talaga. Grabe. Hindi maisuot ang sapatos, guys. Grabe, nataba na talaga si ako. Mga si mister talaga, oh. Nagmamadali mabuti. Eto, guys. Wait, ah, hirap na hirap ako magsuot, guys. Grabe. <clears throat> Ay, grabe. Wait lang, guys, ha. Ayan. Nasuot ko na rin sa wakas. <laughs> Guys, yan. Bag ko ngayon, eto, oh. Shout out sa pamangkin ko. Itong gagamitin ko ngayon bag. <laughs> Bigay guys to ng pamangkin ko. Regalo niya sa akin ng Christmas. Ayan. Ngayon ko lang siya magagamit. Sabi kasi ng mister ko, yun at yun daw gamit kong bag. Ano ba naman to? <laughs> May burloloy pa. Yun at yun daw gamit kong bag na maliit. Ngayon, ito gagamitin ko guys. Ganda, no? Shout out sa'yo, Ning. Thank you so much sa iyong regalo ng Christmas. Ngayon ko lang magagamit. O, di ba? Summer. <laughs> Dapat ng summer ko ginamit to eh. Kasi tingnan nyo guys, oh. Pang summer yung ano niya. Ay, maglalagay muna ako ng sunblock. Kasi guys, mamaya mag-iikot-ikot kami sa Baclaran. Maghahanap daw kami ng kanyang damit o barong. Yan, kasi ninong siya sa kasal. Malapit na guys siya magninong sa kasal. Ngayong June. Sa pamangkin namin na babae. Eh, baka mamaya mainit. Pero minsan-minsan guys, nag-uulan. Tingnan mo yung bag ko ha. Pang summer siya. Pero gagamitin ko ngayon maulan. <laughs> Hindi pa naulan ngayon guys. Tinignan ng mister ko sa weather. Mga alas diyes ng umaga pa raw. O ten A M pa ang ulan.
Kailangan mag-sunblock. Mangingitim. Hindi mangingitim, pang susunog guys. Kasi gumagamit nga ako ng fair skin. Para mawala yung mga tigyawat ko. Eh, kailangan ko magganto para hindi masunog yung mukha ko. Yan guys, halika, alis na tayo. Tapos na ako, nagmamadali si mister. Lagi na lang bukas kagad ang sasakyan. Nagmamadaling umalis. Nandito pa ako sa loob. <laughs> So guys, halika, samahan niyo ako guys. Samahan niyo kami guys, mag-asawa. Simba tayo sa Baclaran. Then mag-iikot-ikot tayo ng konti. Kasi maghahanap lang kami ng barong na pansuot niya para sa kasal. Ninong kasi siya guys. Ayan, tara guys, okay na. Laki ng <laughs> laki ng aking ano, suklay. Ito guys, kalalabas lang namin ng highway. Sana walang traffic.
Traffic at tanghali.
Traffic na kagad.
Okay.
Tanghali na ba? five thirty-six ng umaga pa lang. Ayan guys, nandito na tayo. Ito guys, nandito na tayo sa highway. Medyo madilim pa ng konti. Ayan guys, welcome. Dasmariñas. Ito, boundary. Then, ito ang Imus na guys. Dito na tayo guys sa Coastal Road. Ayan. Wala, hindi kami na traffic kanina guys. Walang traffic talaga. Wow, ang ganda ng sunset oh. Nakakasilaw. <laughs> Ang ganda ng ano ng araw ngayon ah. Sana hindi tayo ma ulan kanina pa, ay mamaya para mag ano, maganda yung lakarin natin sa Baclaran.
Ito guys, andito na tayo sa Baclaran. Maganda yung medyo malapit-lapit ng konti. Ayun ay kung meron pa doon, baka mamaya mawalan naman tayo. Ayun, meron, parang meron pa ron. Okay. Ito guys. Dito na tayo sa harap ng simbahan.
Wala na.
Ayun nga oh. Ayan. Tamang-tama yung ano. Ayun oh, sa kabila. Ay, wala. Naka, wala nga.
Yung iba po kasi mal- manipis lang.
Magkano ate?
Seven hundred.
Wala nang bawas?
Ay, buenas lang.
Ano, ano?
Buenas lang. Buena mano.
Ah, buena mano.
Marami.
Hindi, bibigyan kita ng bago kung gusto mo. Papilihan kita ng design.
Di ba pwede six hundred?
Hindi po. May lining po yan, sir. Ganito po ba?
Anong, anong pinagkaiba niya? Magkano to?
Ayun guys, nandito kami ngayon sa magsusuot ang mister ko ng barong. <laughs>
Subukan natin kung pwede.
Tatry niya muna guys kung pwede. Ito guys. Ano yan pang X L?
Sabay po, sir.
X L na yan? Okay.
Pero talaga.
Ito guys, oh. Ayan ang mister ko, nagsusukot ng barong. <laughs> Yun nga guys, tulad ng sabi ko sa inyo nung umalis kami, bibili kami ng barong kasi magnininong siya.
Sando rin, sir?
Oh, pwede na X L.
Hmm, ganda.
Ito na ba yung design nyo na ano?
Ito guys.
Wala nang iba.
Mayroon po.
Bagay. Yun guys. <laughs> Ayos ah.
Ano, ano?
Ah, hindi na, kahit wala na sandos.
Ano?
Ayun, maganda oh. Susuot mo.
Ay, oo, buenas.
Donyan, donya ka ron.
Oo, ang ganda-ganda.
Ito, maganda rin to. Bagong labas.
Ayan guys, ang galing. May buena mano na.
Hmm.
Kami yung buena mano guys, tapos may dumating uli. Ang galing. Basta pag nag-buena mano, mister ko, mabilis.
Mm.
Ito guys, nandito na kami sa sasakyan ngayon. Kababalik lang namin guys. Nag-ikot kami ng palengke. Nagtingin-tingin guys. Then nakabili kami ng, yun nga guys, barong ng mister ko. Tsaka binili na rin namin yung anak namin ng polo. Dalawa na bili namin guys. Mura lang. Isang one eighty. Ayan na naman eh. Isang two eighty, isang three twenty. Ayan guys. Sa mall kasi medyo mataas. Kaya ayun, dito kami bumili. Ito guys oh. Ayan, paalis pa lang tayo guys. Nakakatuwa, nakapasyal at nakasimba uli ngayon tayo sa Baclaran. Pauwi na tayo ngayon guys. Sobrang init ngayon. At least maganda yung mainit, mainit lumabas. Pumunta dito kaysa maulan. Mahirap maglakad. Ayan guys oh. Ayan. Sino nakapunta dito ng Baclaran? Ayan na nga po yung Baclaran ngayon. Wala naman siyang traffic din. Hindi siya masyadong maano sa tao. Ayan guys oh. Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Kakauwi lang namin guys. Pakita ko na rin kagad sa inyo yung pinamili namin sa Baclaran. Ito guys oh. Yung barong ng mister ko. Ayan. Ito guys. Ito guys, tingnan nyo. Ayan. Hindi na siya kailangan magdoble sa loob. Yung binili namin eh. Ayan guys. Hindi na matatanaw yung loob ba ng ano. Ayan. X L to guys. Tapos, ito na lang pang doble niya. Sando na lang guys. Kasi yung nabili namin is, yun nga guys. Para na siyang ano, oh, kita yung loob. Yan. Then, ito guys. Sa binata naman namin guys. Nagtingin kasi kami guys, yung isang araw sa mall. Medyo mataas kasi eh. Yan. Ito guys, alam niyo ba kung magkano lang to? two hundred eighty. Ayan, ganda no guys. two hundred eighty lang to guys. three ten, ano siya eh, three twenty, pero natawaran namin ng two hundred eighty. Ayan, ganda no. Then, eto pa guys, isa. Ito yung una namin nabili. May pagka-green siya. Ganda naman yung kulay ng pagka-green niya.
Yan. I-haul ko na kagad itong binili namin dun guys. Sa Baclaran. Ito guys. Oh. Yan, ito, three twenty. Pero nabayaran namin guys, tinawaran namin ng three hundred. Sana kasya sa binata namin to guys. Ayan. Ang tatak niya is polo. Ayan guys, oh. Pipili ka lang. Marami namang magaganda dun tela guys. Sa Baclaran. Makikita mo. Ano rin siya, oh. Expanded lang siya. Ganda ng ganda ng tela niya guys. Cotton expanded din siya guys. Ayan. Then, dumaan kami sa ano guys, sa Bacoor. Bumili kami ng tahong. Doon sa lugar namin. Sa Bacoor. Pumasok kami doon. Sarap kasi yung tahong doon guys eh. Matataba. Tsaka sariwa siya. Kaya doon kami bumili. Bumili kami doon. Pantanghalian guys. Ayan. I-haul ko lang to saglit guys. Then, tatapusin ko din din kagad tong aking vlog. I-end ko na rin kagad guys. Guys, kasi nanonood yung itong barong.
Tingnan mo yung barong. Yung barong.
Titingnan mo. <laughs> Sukat ulit ng mister ko. Pero nasukat niya na to guys doon kanina. Pinakita ko sa inyo, di ba guys? Oh. Yan, lalabahan ko na lang din yan bago niya isuot. Lapit na kasi guys. Next week na yung kasal ng ano namin, pamangkin namin, babae. Ayan. To, pamimili na lang yung anak ko dito sa dalawang to. Ang ganda pareho siya. White and green. Ganda, ang ganda niya. Nagandahan talaga ako ng sobra. Ako hindi na ako bumili guys. Kasi nung, nung time na ano, yun nga sa mga kapatid ko, may tinda naman sila. Doon na ako bumili ng isusuot kong damit. Ganda. <laughs> Ang ganda nitong polo. Mura pa siya guys. Grabe. <clears throat> Excuse me. Medyo nangangati ata yung lalamunan ko. Kasya sa'yo, Pang. Di ba X L yan ang binili natin? Wow, ang galing. Sakto. <laughs> Tingnan nyo guys, mister ko. Pakita ko sa inyo.
Laki.
Guys, yung mister ko. Sinusukat niya. Tama lang naman. Hindi naman sobrang laki. Ayan guys, i-end ko na yung aking vlog. Sukat mo? <laughs> Nasukat niya guys talaga siya. Sakto din naman. Ang ganda. Mura pa. Din kasi guys na kami dun nakaraan sa mall. Yun nga. Medyo mataas. Kaya ayan, dun lang kami nagpunta sa Baclaran. Eh sakto naman.
Eh, yeah.
Yun. Nagsimba rin kami. Nagsimba rin kami <laughs> guys. Binibiro niya yung barong ng ano, na suot-suot niya. O, di ba guys? Bagay na bagay. Pag kinasal ang anak namin, yan na rin susuot niya. <laughs> Pero matagal pa yun guys. Sobrang tagal pa nun ah. Ito, bumili kami ng X L. two X L guys, kasi hindi na pwede sa kanya ang X L. Extra large. So guys, i-end ko na rin talaga tong aking vlog.
Saan mo nga yung sando?
Ah, isusukat mo tong sando. <laughs> Puro end ang vlog pero na ano.
Ito mga ano, tanggalin mo yun, oh.
O syempre, tanggalin natin lahat yan.
Ang ganda ng downy, para mabango.
Hmm.
Okay.
Ayan guys, end ko na talaga tong aking vlog kasi magluluto na tayo. Anong oras na dito? ten na guys. Ayan, magte ten na ng umaga. ten minutes na lang, alas diyes na. Tinanghali kami ng uwi kasi nga guys, ito binili namin itong mga barong tsaka tong kanyang ano. Ayan. Naku guys. Tapusin ko na talaga ito. <laughs> Paulit-ulit. Ah, sakto lang naman yung Sunday eh. Ayan guys. Thank you so much po sa inyong pagsama. At ingat po tayo lagi. Ayan, maulang araw. Pero kanina guys, sobrang init. Thank you so much po. Bye-bye. See ya.